So ayun nga mga boss, for today's video, another vlog. At siyempre mga boss, nandito pala tayo ngayon sa may shop mga boss. At dahil ipapaayos na naman natin ang ating motor mga boss na matagal nang nakastock mga bossing. Dito pala to natin pinaayos mga boss sa shop ni Kair mga bossing. Ang daming pisa nila dito mga boss. From Thailand ata yung mga gamit nila dito mga bossing. At dito lang yan matatagpuan mga boss sa may Rio Tuba mga bossing. At bago nga ang lahat mga boss ay napahanga talaga ako ng mekaniko na umayos ng aking motor mga boss dahil nga ang bilis niya lang natapos at napabalik niya pa sa normal ang andar nito mga bossing. At dahil nga sa 5 buwan na nakastock yung motor ko mga boss at hindi na talaga mapaandar-andar, pero napabilib talaga ako dito mga boss sa mekaniko na to mga boss. Shout out sa iyo idol. Isa ka talagang tunay na mekaniko, hindi ka siraniko. Kasi nga mga boss, nung motor ko to mga boss nakaraan ay pinaandar to mga boss, ang ingay ng makina mga boss. At nung dinala ko siya dito mga bossing kanina mga boss, so yun nga mga boss, ang ganda ng andar niya mga boss, kala mo bagong labas. At kaya sa mga gusto magpaayos dyan mga boss, dito na kayo mga boss pumunta mga boss. Sulit at mabilis pa mga boss at murang-mura na mga boss. At hindi ko nga alam mga boss kung ano ang sira ng motor ko kanina mga boss. Pero natuwa nga ako mga boss kasi nga bumalik sa normal yung andar ng motor ko mga boss. Bali nga mga boss ay gumastos lang ako ng 700 pesos dito mga boss. At siguro mga boss hindi na rin ako lugi nun kasi nga kakilala din naman to ng aking kasama sa trabaho mga bossing. Nakakalungkot na mga boss na ang tagal kong pinaghirapan tong motor ko na to mga boss, at ngayon mga boss ang sunod-sunod yung gastusin ko mga boss at kailangan ko talaga itong maipaayos mga boss nga kailangan ko rin ito sa araw-araw mga boss. At maliban nga dyan pala sa kanyang inayos na yan mga bossing ay mayroon pa pala yan siyang inayos doon kanina sa itaas ng makina sa may minor niya mga boss na medyo sabi niya bumukas daw yung ano kaya nagwa-wild yung motor ko, kaya tinignan niya kanina mga boss eh, mali daw yung pagkakabit. Eh, kaya anong inayos niya kanina is bumalik naman sa normal yung andar niya. Talagang marunong talaga mga boss dahil nga bumalik sa normal yung andar niya. Eh, sa totoo lang mga boss eh, parang nawala na talaga ako ng gana sa motor ko na to mga boss kasi sobrang laki na ng nagastos ko dito mga boss. Pero ngayon mga boss eh, okay na naman siya mga boss. Eh. Kaya nga konting-konti na lang mga boss eh, magagamit na natin talaga siya ng pangmatagalan talaga. At syempre mga boss eh, ito yung gagamitin din natin mga boss pag naglo-long ride tayo. Kasama ito sa mga gagawin nating content at sa gagawin nating sticker mga boss. Siyempre naman mga boss, para may pakinabang din itong motor na to mga boss kasi ang tagal ko rin dito nagamit eh. Sobrang hirap talaga mga boss kapag wala tayong alam sa motor mga boss kung paano ayusin, kaya hindi natin alam kung naluloko na tayo dito. Pero ito naman mga boss, mabait naman tong kakilala ko na to mga boss kasi nga alam mo naman kay kakilala din na to ng aking katrabaho, kaya dito niya na ako inoffer na siya dito mag-ayos mga boss kasi nga mabait naman tong tao na to at mapagkatiwalaan. Sa totoo lang mga boss, nakaka-stress talaga mga boss kapag laging may gastusin sa motor mga boss. Yung sahod nila mga boss, halos dito na lahat napupunta yung kalahati ng ginagastos natin mga bossing. Tapos tulad nito mga boss, oh, pinakatingan ko na rin yung upuan niya mga boss kasi nga yung cover niya medyo sira na rin at gusto ko magbago na naman yung design ng upuan ko, kaya pinakatingan ko tapos pinalitan ko na rin ng cover. Tapos pagkatapos niyan mga boss, no, pinapalitan ko na rin yung gulong niya sa unahan. At yan mga boss, hanggang dito na lang tayo mga boss kasi nga okay na rin yung motor ko. Antayin na lang natin yung kapag buo na talaga siya mga boss na next video natin. Kaya mag-ingat po kayong lahat. At bago nga pala ako magpaalam mga boss, ay sa mga gusto magpaayos mga boss, no, dito lang yan sa may Rituba mga boss, sa may Care mga bossing, sa may bandang palengke mga boss. At hindi ka na mahirapan mga boss sa pisa mga boss kasi nga ang dami nila dito, mas kumpleto mga boss kasi nga yung motor ko kanina halos lahat mga boss kanina tinignan ko doon, tinanong ko ay meron nga sila lahat. Kaya sa mga gusto magpaayos dyan mga boss, no, dito lang kayo mga bossing, sulit mga boss, murang-mura na.